Bye for now. Mukbang ako ngayon. There will be a really quick survey after the end of the call, so please listen carefully. Bye for now. Keep safe always. Okay, it's break time and it's already three oh one A M, which is oras ng aking pasok kanina ay twelve A M. So, three hours na at ngayon pa lang ako magbe-break. Ipapakita ko sa inyo ang aking mga pagkain na nakahanda na dito kanina pa. So, it's my break time. Ngayon ay magmukbang ako ngayon at ikakapag, ikap, ipapagkasya ko ang fifteen minutes ng aking break for this vlog dahil marami tayong pagkain ngayon dito. Ang pagkain ko dito ay tinapay tapos itlog kasi nagpabunot ako ng dalawang ngipin ko sa upper right and then dito sa baba, sa left. And hindi ako makanguya parehas. Dito lang ako lagi sa harapan. So nakakain ako ng konting bite lang talaga siya and almost three days na rin ako hindi masyado nakain ng kanin. Kumbaga parang dalawang kutsara lang or, or isa. Nag-timer tayo dito ng three, um, fourteen para may adjustment na one minute. So, ang oras ngayon ay three oh eight na. So, meron na lang akong six minutes left para kumain. Kayang-kaya to kasi hindi naman ako masyado palakain. Ba, ayan. Kaya na natin sa itlog. Ang dami na nangyari kahapon. Hmm. Hmm. Iinom muna ako ng tinapay. So, mabilis ang promote lang ng product na binili ko dito sa TikTok. At iniiwan ko to lagi sa O J T ko dun sa office. So, mas okay na may tumbler para hindi pabalik-balik dun sa or paalis-alis ng upuan, lalo na nasa kabilang office kami. So, I have a tissue here na binili ko rin dito sa TikTok shop. So, i-drop ko na lang yung link or i-attach ko na lang kung saan ba yung basket dito. Di ko na alam.
Ouch!
Ah, sumasakit na yung ngipin ko.
Yummy!
Ayan.
So, kaya rin pala bawas na to kasi si mama kumain na. Tatlo yung kinain niya kanina. Wala akong masyadong kinakain. Puro tinapay lang ako. Katulad kanina nasa festival mall ako, kumuha ako ng passport. Ang nakain ko lang dun pizza. Yung tag forty-five pesos na one slice lang. Pepperoni pizza lang siya. Yun yung pagkain ko buong lunch. Tapos, nung mga nagmerienda kami around four or five P M, bumili kami sa bakery. Pag two pieces lang yung binili ko, pero magkaiba silang flavor. Tapos, nung pag-uwi ko, dumaan ako sa Robinson Market. Bumili ako na itong dalawa. So, wala akong O J T bukas kaya full shift ako. Tapos, may klase kami ng one P M sa pinaka-prof namin sa research.